Effort sa puno.
Panalo ka na sa puno.
Best in three. Best in three ka no, props.
Best props ka na.
Ang dami ko nga props eh. Sinadya ko din talaga para ano, madala sila eh. Pag kasi plain lang yung ono, parang hindi sila madadala. Pag plain lang yung stage.
Oo.
Tsaka nasa criteria po to eh.
Oo, hindi mas maganda.
Costume, ano, props.
Lamang ka na.
Important talaga. Ngayon lang din ako sasali sa ganito eh. Gusto ko yung mga ganito yung may parang theater-theater na ano, may gagayahin na character.
Yan oh.
Kaya sumali ako tapos may grades. Tsaka counted daw to sa mga ano eh. Yung kapag ginakalculate yung mga grades sa pinakalas, may mga ganito, ganyan, ganyan. Malay nyo ah. Best in ganitong subject, ganyan. Counted daw yung mga letter bilang subject.
Saan yung gunting?
Paano pa pag nanalo ka eh? Hindi mas malaki points mo.
Panalo ka na, Ate Lynn.
May award kasi to eh. Hindi ko lang alam kung medal din ulit.
Panalo ka na.
Puyatan na to. 2:00 na ng madaling araw, gumagawa pa tayo ng mga props na puno.
Tulog na ako. Pagpasok ko ng Tuesday, dami kong baon. Tapos pagpasok ko pa ng Tuesday, nakapang-defense ako.
Dahil mamaya na ang event ni Jenny.
Maaga pala ako sa Tuesday, ma.
So kailangan natin tapusin to.
Sabihin nila, ay, agawan na.
Kailangan ko pang pumasok mamayang 6:00 ng umaga.
Kailangan na 6:30 nandun na kami, sabi ng camp leader namin.
At mula rito sa Laguna, uuwi pa ako ng Maynila.
Sa Tuesday. Kailangan 6:30 nandun na ako.
7:30.
Kasi magre-ready pa kami.
Behave, behave. Behave, behave.
Hindi kasali si Yomi. Behave talaga yun.
Kulit yan eh.
Makulit pala.
Parang si Naomi, kulit. Pusa ni Bibi. Dito natutulog yung pusa ni Bibi.
Buti nga hindi ginagalaw dyan eh.
Asan na yung pusa? Sa labas? Sa labas?
Sa labas yun lagi.
Natutulog doon lang.
Sa labas?
Minsan sa labas, minsan dyan.
Dito sa ano na to? Sa...
Minsan sa litter sand niya.
Sa paso? Ah.
Hindi, dito. May higaan siya dito. Diyan siya gusto eh.
Pag umuulan.
Papasok siya.
Hindi ko pa nabibilan ng ano, ng bahay. Bibilan ko ng bahay.
So ayan, makakagawa na tayo ng isang puno.
Para sunod. Pag wala na akong gastos masyado.
Naggupit tayo ng mga dahon at idinidikit natin sa mga sanga ng ating puno.
Daming gastos sa school. Puro sa ambagan na lang napupunta yung baon ko.
Walang wala pang ano.
Kahit maya na ang iyo eh. Pang treats lang talaga yung mga ganun. Eh, naubusan. Sarado naman kasi nung Sabado. Kaya hindi ako nakabili. Pintor ako, papalit ako kay ano. Papalitan ko sila Da Vinci.
Dami ng dahon. Bunga na lang.
Bunga, bubu, lalagyan pa natin ng bunga.
Pakwan. <laughs>
Pakwan. Eh, ang pakwan inaano.
Oh, kinapos na ako sa dahon.
Wala na, ang dami pa dito. Akala ko iaano mo yan tayo. Ah, trace lang yon yung ano.
O ayos na ba? Mukha na bang puno?
Sabagay, pangit pag may karton.
Yung katawan at sanga ay karton ito na binalutan ko lang ng color paper.
Parang pangit.
Maging ang mga dahon nito ay color paper at ginupit ko lang ng parang dahon.
Ubos na.
At saka ko idinidikit isa-isa para magmukha siyang puno. So mamayang mga alas 3 ng madaling araw na ako uuwi papuntang Maynila mula rito sa Laguna. Dahil may pasok pa ako mamayang alas 6 ng umaga.
Ako dati.
Kaya wala nang tulugan to.
Namatay na yung service. Madali lang sana kung nandito si Tatay Meno.
Rush na to.
Kaya mo mag-single ng e-bike?
Opo. Marunong po ako mag-e-bike kahit yung may ano, sakay sa likod. Tinuruan ako ng service ko po.
Hindi, yung single.
Kaya, pares lang yun eh.
Yung parang bike lang naman, di ba?
Marunong ako mag-bike eh.
Kaya may mga kasalubong ka sasakyan dyan.
Marunong nga po ako at tinuruan ako ni tatay noon. Hanggang school. Minsan ako nagda-drive. Kasi tinuturuan niya ako. Yan o, may touch ng mga light gray. May dark.
Bricks na ba yan, Bilog? Bricks na.
Anong bricks?
Bricks.
Bricks. Bricks na yan.
Tapos ito gagawin nating bintana.
O, diba? Ang ganda.
Bintana.
Lalagyan ko nga po ng ano yan eh.
Sige. Oh, ayusin natin yan.
Lalagyan ko po yan ng ano. Ayan o. Ganyan siya o. Ano ba? Mahirap pa ba ipapicture?
Ayan, oh, para may iba eh.
Teka nga. Search ko na lang. Bakit po?
Ah, ito pala yung iba, yung parang dilaw.
Effort na effort sa puno pagdating sa ano yung tower, pinabayaan.
Ito, ano na, matanda na. Matanda na ano.
Bilisan mo na dyan sa puno, Lan.
Bakit?
Huwag gawin mo parang oo.
Ha?
Ayan o.
Paano tatayo yung tore?
Oo, ayan o.
Ah.
Paano tatayo?
Pasok ko bukas, alas 4.
Kaya
Hindi, pagtayo na lang. Paano ba papatayuin yan?
Ayan eh, itutupi lang yan eh. Itutupi niya lang yan ganun eh.
Tatayo na yan?
Tay, ganito yung taas niya, no? Tignan mo. Ayan niyo po. Lang. Kaya ito gagawin ko sa taas.
Kulang pa sa sanga to, dapat pag ganun to.
Dami-daming karton.
Tupitin mo na lang yung karton, tapos kami na bahala mag ano.
Hindi, idikit.
Magdikit.
Tapos kami na tayo bahala sa dahon.
Kaya nga.
Lang, ganito kasi yung tuktok na, no.
Yung pagtayo na lang ng tore ang gawin mo.
Ayan, no, ganito yung tuktok ng toro. Tapos lalagyan pa nga sana namin ng ano to, tay, ano, totoong dahon.
Hmm.
Parang ganito, oh, may nakapulupot sa kanyang dahon. Wait lang. Ganito yung taas ng tayo.
Ah.
Patusok. Kasi patusok yung tore ni, ano, Rapunzel. Tapos, ganito yun, oh, yung sinasabi ko, balak namin may isa. Ayan, oh, ganito. Parang may mga nakapulupot na
Dahon.
dahon. Totoong dahon sana ilalagay ko. Kukuha ko dyan. Tapos, iaano ko na lang.
Saan ka kukuha?
Paano yun?
Diyan. Dami.
Aalis ka pa bukas.
Ako?
Hmm.
Oh!
Ano oras ang balik mo?
Mga 5 siguro. Or 4.
Bakit magagawa pa yung dahon?
Or magdadahilan ako, sabihin ko may pasok pa. Hindi ako maaga. Dry run lang. Charot.
Sa school lang ba gaganapin?
Charot lang, PT ko yun.
Sa school?
PT. Alin?
Yung ano nyo?
Dry run? Hindi, naklase ko.
Ah.
Eh, PT yun eh. Defense, parang sa research, pero business plan siya yung ngayon. Mabilis lang naman siya matuyo eh. Inaano ko yung mga kailangan pang lagyan, tinatapalan ko.
Yung sa taas, pipinturahan mo?
Lalagyan ko.
Pinturahan mo muna para matuyo siya.
Pero hindi niya mababasa.
Sabi tatay, para-paraan ka pa.
Daddy. Tapos sabi daddy, paano ka lang sa akin, hindi kumakain ng chocolate? Sabi, sumagot si mama, opo.
Kaya nga eh. Para-paraan ka pa, sabi sa akin.
Opo daw eh.
So kinapos pa tayo ng dahon kaya
Inaasar ko nga.
O, diba?
gumugupit pa tayo
Okay naman.
Oo.
ng dahon sa Manila paper na ipinattern natin.
Ma, ano ba maganda? Kurtina na lang o yung bintana na gaganon?
Para huwag ka na magdala ng kurtina, yun yung sabi na ng tatay.
Tiin na lang po natin, tapos drawingan natin.
Oo. Pero
Kaso hindi.
Lalagyan mo ba ng kortina yung bintana mo?
ano yun?
Hindi na po, kung ganun ang gagawin.
Kasi kung tatanggalin ng buo yung kung ano, bintana, may kurtina.
May kortina. Kung di bukas,
Hindi, ang pangit naman kung ano, paano natin gagawin ano, maganda yung itsura ng ano.
di.
Kasi, kung ganun, paano magiging design niya?
Mm.
Wala tayong ibang colored paper or pangkulay. Pwedeng gawin ito, pambintana.
Kurtina na lang siguro para maganda ano.
Hindi mo kasi sinabi kaagad eh, dapat.
Hindi ko man alam na tutulungan niyo rin ako.
Sabi ko sa'yo, papuntahin mo sa tatay mo na maaga rito para mapatulungan ka eh.
Kuya, dapat. Eh kasi hindi ko naman maano kahit naman sabihin ko.
Pero di ko naman expected na gabi na kayo darating.
Kahit naman, akala ko nga hapon nandito na sila mga 4-5 eh.
Kaya nga.
Hindi ko naman in-expect na ganun sila kaga ano mag ano. Tsaka kahit sabihin ko maaga sila pumunta, tanghali pupunta yung mga yun.
Siyempre, alam nga naman, ano ako, Chronosphere.
Opo.
Alam mo yung Chronosphere?
Hindi, Chrono Stone lang.
Yung sa Red Alert, napupunta ka sa ibang lugar.
Alam ko na lang po ng stone.
So eto na po ang nating nagawang puno. Okay ba? So eto naman yung ginawa ni Jenny tore na may bintanang bricks.
Don't worry, this is actually a very fun story, and the truth is, it isn't even mine. This is the story of a girl named Rapunzel. And it starts with this song.
Sometimes I wonder if life truly begins when you step outside of your comfort zone. I mean, look at me, up here in this tower, being in the same place I've always been, with nothing but this endless dresses, Rapunzel, left on your head. And every time without a fail, I lower it down, waiting for something more, hoping for something beyond these stone walls. Well, there's this thing that always appears on my birthday, only on my birthday. And I can't help but to feel that they're meant for me. I need to see those floating lights, not just from my window, not just from this tower. I need to go outside of this tower. Right, Pascal? Look at me, the mess is how to be. Should I? No. Here I go. Oh, the world. The world is so much bigger than I imagined. The grass beneath my feet, the breeze against my skin. I can't believe I Did this. I can't believe I did this. I can't believe I did this! Why are you so serious? Well, that's okay. I mean, what she doesn't know won't kill her, right? Oh my god, this will kill her. But this, being outside of the tower, this is so fun! Oh, I'm a little I think I should go back. No? No, I am never going back. But that would be that a despicable human being. I mean, this will break my mother's heart. But I'm not a dream. I have to see this nightmare. I have to embrace the adventures that await beyond this world. Just like what Flynn said. Yeah, Flynn Rider, the guy that I've met. He taught me that this is a way of growing up. A little rebellion, a little adventure. Yeah, I think I've come to realize that true freedom does not lie in the length of my hair. That life isn't about waiting for the adventure to find you, but the courage to seize my own destiny, to carve my own path. And so, with Flynn Rider by my side, I will step into the unknown, ready to discover for who I truly am. And with that, my journey outside of this world will begin. I will go with the adventure. It's a man of his own invention. Something I when we walk all alone. But something that's not what you're looking for. Something that I need, something that I want. And I need everything I see, something that I want. Something that I need, something I Someone's gonna let me choose you when you are. Said I want something that I want. Something that I tell myself I need something that I want. And I need everything I see, something that I want. I need something that I want. And I need everything goes. Oh! What's that? I am the lost princess. I am the lost princess. And I